Kumusta kayo mga kaibigan, aking pamilya sa pananampalataya at sa paglalakbay ng buhay? Ngayon, pag-uusapan natin ang isang bagay na nagbabago ng lahat, isang bagay na napakalakas na ang presensya ng kadiliman ay walang pagpipilian kundi ang lumayo. Marahil ay nakaramdam ka na ng takot, ng pangamba, o ng bigat na tila galing sa isang bagay na hindi mo maintindihan. Marahil ay nakaranas ka na ng mga panaginip na nakakatakot, ng mga iniisip na nagpapahina ng loob, o ng pakiramdam na may bumubulong sa iyong puso na puro pagdududa. Alam mo ba, hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang nakakaranas nito at madalas, walang nakakaintindi kung bakit. Pero ngayon, ibubunyag ko sa iyo ang isang lihim na, sa isang simpleng panalangin, ay magpapatakas sa lahat ng takot at kadiliman. Hindi ito isang simpleng ritual o isang magic spell. Ito ay isang katotohanan na may kapangyarihang magpabago ng iyong buhay mula sa loob palabas. Kung handa kang malaman ang isang salita, isang parirala, na magbibigay sa iyo ng kapangyarihan upang paalisin ang anumang balakid na espiritual sa iyong buhay, at kung handa kang yakapin ang kalayaan na matagal mo nang hinahanap, manatili ka sa akin. Dahil ang malalaman mo ay magpapabago ng iyong pananaw at magbibigay sa iyo ng tapang na hindi mo akalaing taglay mo. May isang kapangyarihan na nasa loob mo, naghihintay na magising, at ngayon, sisimulan nating pukawin ito. Ang totoo, madalas nating iniisip na ang pakikipaglaban sa anumang anyo ng kadiliman ay kailangan ng komplikadong paraan, ng mahabang dasal, o ng mga gawaing espiritual na nakakapagod. Pero ano kung sabihin ko sa iyo na ang pinakamalalim na kapangyarihan ay madalas na matatagpuan sa pinakasimpleng kapahayagan ng iyong puso? Na mayroong isang bagay na, kapag sinabi mo ng may buong pananampalataya, ay literal na magpapangatog sa mga tuhod ng kaaway. Naiintindihan ko ang pakiramdam ng kawalan ng pag-asa. May mga panahon sa aking buhay na tila ba bawat pinto ay nagsasara, bawat pangarap ay nawawala, at bawat pag-asa ay naglalaho. Nakaramdam ako ng pagkabigla, ng kawalan ng kontrol, at ng isang takot na tila kumakapit sa aking kaluluwa. Tila ba may invisible na kamay na humihila sa akin pababa, pinipigilan akong abutin ang aking tunay na potensyal. At sa mga sandaling iyon, nagtatanong ako, bakit? Ano ba ang ginagawa kong mali? Siguro, nagtatanong ka rin ito sa iyong sarili ngayon. Nalaman ko na ang pakiramdam na iyon, ang takot na iyon, ang kawalan ng pag-asa, ay madalas na hindi lang simpleng pagkabigo. Ito ay isang porma ng pag-atake, isang pagtatangka na pigilan ka mula sa pagtupad ng iyong layunin. Ang kaaway ay ayaw na ikaw ay maging malakas, maging malaya, maging matagumpay.
Ang kaaway ay ayaw na makita ka na nakangiti, na may kapayapaan, na may pag-asa. Kaya naman, ipinapadala niya ang lahat ng uri ng negatibong kaisipan, ng mga pagdududa, ng mga pangamba, para lang ikulong ka sa isang selda ng takot. Pero ang maganda, mayroon tayong sandata. Mayroon tayong kapangyarihan na ibinigay sa atin, isang kapangyarihan na mas mataas kaysa sa anumang kapangyarihan ng kadiliman. At ang kapangyarihang ito ay nagmumula sa isang simple, ngunit napakalakas na kapahayagan ng pananampalataya. Isipin mo ito, isang pamilya ang nakatira sa isang bahay na tila ba binabalot ng kadiliman. May mga kakaibang ingay sa gabi, ang kanilang anak ay madalas na nananaginip ng masama, at ang kanilang negosyo ay bigla na lang bumagsak. Ang mag-asawa ay nag-aaway palagi, at ang kanilang tahanan ay puno ng tensyon. Sinubukan nila ang lahat ng uri ng solusyon, nagkonsulta sa mga manggagamot, nagdasal sa iba't ibang paraan, pero walang nangyari. Ang takot ay nanatili. Hanggang sa isang araw, isang matandang babae, na punong-puno ng kapayapaan, ang bumisita sa kanila. Nakita niya ang bigat sa kanilang tahanan. Hindi siya nagtanong ng marami. Tiningnan niya lang ang mag-asawa at sinabi, ang kapangyarihan ay hindi sa dami ng dasal, kundi sa totoong pananampalataya. Mayroong isang pangalan na ang lahat ng kapangyarihan sa langit at lupa ay lumuluhod. Kapag binanggit mo ang pangalang iyon ng may buong puso at paniniwala, walang espiritu ng kadiliman ang mananatili. Ang mag-asawa, desperado na, ay nagtanong, ano ang pangalang iyon? Ang matandang babae ay sumagot ng may ngiti, si Jesus. Sa simula, nagduda sila. Simpleng pangalan lang iyon, paano iyon magiging makapangyarihan? Pero sa kanilang desperasyon, sinubukan nila. Sa gabing iyon, sa halip na matakot, ang mag-asawa ay magkasamang lumuhod. Hawak ang kamay ng isa't isa, sinimulan nilang sambitin ang pangalan, Jesus. Jesus! Jesus! Sa bawat pagbigkas, ramdam nila ang isang init na kumakalat sa kanilang puso. Hindi ito ganoon kadali sa una. Ang kanilang isip ay pinupuno ng pagdududa at pangamba. Pero nagpatuloy sila. Maya-maya, isang pakiramdam ng kapayapaan ang bumalot sa kanila. Ang bigat sa kanilang tahanan ay tila biglang nabawasan. Ang kanilang anak ay payapang nakatulog ng gabing iyon, at sa paggising, nagsimula silang makakita ng pagbabago. Ang kanilang negosyo ay unti-unting bumalik sa dati, ang kanilang mga away ay nabawasan, at ang kanilang tahanan ay napuno ng kapayapaan.
Ang isang salita na yon, ang pangalan ni Jesus, ay hindi lang nagpalayas ng takot, kundi nagdala ng tunay na pagbabago sa kanilang buhay. Ngayon, bakit napakakomplikado nating gawin ang pananampalataya at pagdarasal? Bakit natin hinahanap ang mga malalim na teolohiya at mga formula, gayong ang kapangyarihan ay madalas na nasa pinakasimpleng katotohanan? Ang dahilan kung bakit ang isang salita, o isang pangalan, ay may kakayahang magpalayas ng kadiliman ay dahil sa otoridad na kinakatawan nito. Ang kaaway ay walang kapangyarihan sa sarili niya, kundi ang kapangyarihan na pinahihintulutan nating ibigay sa kanya sa pamamagitan ng ating takot at pagdududa. Pero kapag binanggit mo ang pangalan na mas mataas sa lahat ng pangalan, ang pangalan ni Jesus, ay kinikilala mo ang kapangyarihan ng Diyos na lumikha ng sansinukob, ang kapangyarihan na nagtagumpay sa kamatayan, at ang kapangyarihan na nagbigay sa iyo ng kakayahang maging higit pa sa iyong mga takot. Huwag mong isipin na kailangan mong maging perpekto para magkaroon ng kapangyarihang ito. Hindi kailangan na ikaw ay isang pastor, o isang madre, o isang taong walang kasalanan. Ang kinakailangan lang ay isang buong pusong paniniwala. Tandaan, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Narito, binigyan ko kayo ng kapangyarihan na tapakan ang mga ahas at mga alakdan, at sa lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at walang anumang makakasakit sa inyo." Hindi niya sinabi na para lang sa mga piling tao. Sinabi niya na binigyan niya kayo ng kapangyarihan. Ito ay isang regalo, isang mana na ipinasa sa lahat ng naniniwala. Ang tanging kailangan mo ay ang lakas ng loob na gamitin ito. Pero paano mo ito gagamitin? Paano mo isasabuhay ang katotohanang ito sa iyong araw-araw na pakikipaglaban? Unang-una, kailangan mong kilalanin ang kapangyarihan ng pangalan na iyon. Hindi ito isang magic word. Ito ay isang kapahayagan ng pananampalataya at pagkilala sa otoridad ng Diyos. Kaya kapag naramdaman mo ang takot, kapag may bumubulong sa iyong isip ng mga pagdududa, o kapag mayroong nakakatakot na pangyayari sa iyong paligid, huwag kang mag-atubili. Sa iyong puso, o kung kaya mo, sa iyong bibig, sambitin ang pangalan. Jesus. Sa pangalan ni Jesus, lumayas ka. Sa pangalan ni Jesus, ang takot ay walang kapangyarihan sa akin. Napakalakas ng pangalang iyan. Ito ay nagsisilbing isang kalasag, isang balwarte laban sa lahat ng atake. Ito ay isang paalala sa kaaway na hindi siya ang may hawak ng iyong buhay, kundi ang Diyos.
At kapag naririnig ng kadiliman ang pangalang iyon, na binibigkas ng may pananampalataya, sila ay nanginginig. Sila ay tumatakas. Sapagkat ang pangalang iyon ay nagdadala ng kapangyarihan na walang katulad. Minsan, ang problema ay hindi ang kawalan ng kaalaman, kundi ang kawalan ng aksyon. Alam natin ang mga bagay, pero hindi natin isinasabuhay. Kaya ngayon, gusto kong hamunin ka. Huwag mong basta pakinggan ang mensaheng ito at kalimutan. Subukan mo. Kapag naramdaman mo ang kaunting pagdududa, ang kaunting takot, o ang anumang porma ng negatibong enerhiya, banggitin mo ang pangalan. Gawin mo itong paulit-ulit hanggang sa maramdaman mo ang kapayapaan na pumalit sa takot. Ito ay isang ehersisyo sa pananampalataya, at tulad ng anumang ehersisyo, habang ginagawa mo ito, mas nagiging malakas ka. Alam ko na maraming nagsasabi, pero hindi ko alam kung sapat ba ang aking pananampalataya. O kaya, hindi ako karapat-dapat. Ito ang mga bulong ng kaaway. Gusto niyang maniwala ka na mahina ka, na hindi ka sapat, na wala kang karapatan sa kapangyarihan ng Diyos. Pero ang totoo, ang pananampalataya ay hindi nasusukat sa laki, kundi sa katapatan. Kung mayroon kang kahit butil ng pananampalataya, tulad ng butil ng mustasa, kaya mong maglipat ng bundok. At ang karapatan? Hindi ito nakukuha sa iyong gawa, kundi sa sakripisyo ni Jesus. Dahil sa kanyang pagmamahal, ikaw ay binigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos, at bilang anak, mayroon kang mana, mayroon kang kapangyarihan. Hindi ka nag-iisa sa labang ito. Hindi mo kailangang dalhin ang lahat ng bigat sa iyong balikat. Mayroon kang makapangyarihang kaibigan, isang tagapagtanggol na laging nasa iyong tabi. At binigyan ka niya ng tool, ng isang sandata, ng isang kapahayagan na magpapatakas sa lahat ng anyo ng kadiliman. Huwag mong hayaang nakawin ng takot ang iyong kapayapaan, ang iyong kagalakan, ang iyong layunin. Lumaban ka. Gumamit ka ng pananampalataya. At pangalanan mo ang pangalan na mas mataas sa lahat ng pangalan. Ito ay isang proseso. Hindi ito nangyayari sa isang iglap lang. Pero sa bawat araw na pinipili mong manampalataya at gamitin ang kapangyarihan na ibinigay sa iyo, mas nagiging malakas ka. Mas nagiging malaya ka. Tell me in the comments kung saan ka nanonood at kung ang mensaheng ito ay pumupukaw sa iyong puso. Mahalaga ito para maunawaan ko ang ating pamilya dito at makagawa pa ng mas marami pang nakapagpapabagong nilalaman para sa inyo.
Ang iyong buhay ay isang mahalagang regalo, at ikaw ay nilikha para sa isang pambihirang layunin. Huwag mong hayaan ang anumang espiritu ng kadiliman na pigilan ka mula sa pagtupad ng layunin na iyon. Ang bawat takot, bawat pagdududa, bawat pangamba ay isang pagkakataon upang gamitin ang kapangyarihan na ibinigay sa iyo. Isipin mo ang isang ilaw na sumisikat sa isang madilim na silid. Hindi kailangan na malakas ang ilaw para mapuksa ang kadiliman. Kahit maliit na sulo ay sapat na para magbigay liwanag. At ikaw, ikaw ang ilaw na iyon. Kapag binanggit mo ang pangalan ni Jesus ng may pananampalataya, ikaw ay nagdadala ng ilaw na magpapalayas sa lahat ng kadiliman. Ang pangako ng Diyos ay hindi nagbabago. Siya ay laging tapat. At ang kanyang kapangyarihan ay laging available sa iyo. Kailangan mo lang ang lakas ng loob na maniwala at magsalita. Huwag kang mag-alala kung ano ang sasabihin ng ibang tao. Huwag kang mag-alala kung ikaw ba ay mukhang relihiyoso o hindi. Ito ay personal na koneksyon sa iyong lumikha. Ito ay tungkol sa pagkuha ng otoridad na ibinigay sa iyo. Ang pinakamagandang bahagi. Ang paggamit ng kapangyarihang ito ay hindi lang magpapabago ng iyong buhay, kundi magbibigay inspirasyon din sa mga tao sa paligid mo. Kapag nakita nila ang kapayapaan mo sa gitna ng unos, ang tapang mo sa harap ng takot, at ang kagalakan mo sa kabila ng pagsubok, magtatanong sila, paano mo nagagawa iyan? At doon, magkakaroon ka ng pagkakataon na ibahagi ang katotohanan na nagpalaya sa iyo. Ang iyong kwento ay hindi pa tapos. Ang pinakamagandang bahagi ng iyong buhay ay nakasulat pa lamang. Huwag mong hayaan ang mga lumang kabanata ng takot at pagdududa na idikta ang mga susunod na pahina. Sa halip, isulat ang iyong sariling kwento, isang kwento ng pagtatagumpay, ng kapayapaan, at ng kapangyarihan. Ito ay possible. Nasa loob mo na ang lahat ng kailangan mo. Ang kailangan mo lang ay ang pananampalataya para gamitin ito. Ikaw ay mas malakas kaysa sa iyong naiisip. Ikaw ay mayroong kapangyarihan na lumaban at magtagumpay. Hayaan mong ipanalangin ko tayo ngayon. Yumuko tayo ng ating ulo at buksan ang ating puso. Mahal na Ama sa Langit, Panginoong Hesus, at Banal na Espiritu, nagpapasalamat kami sa araw na ito at sa mahalagang mensahe na ibinigay mo sa amin. Salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal at sa kapangyarihan na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. Kinikilala namin na may mga pagkakataong kami ay nakakaramdam ng takot, ng pangamba, at ng pagdududa. Minsan, tila ba napakalaki ng aming mga problema at napakalakas ng mga puwersa ng kadiliman.
Ngunit ngayon, kami ay naniniwala sa iyong salita. Naniniwala kami na binigyan mo kami ng kapangyarihan upang tumayo laban sa lahat ng anyo ng kasamaan. Sa pangalan ni Jesus, ipinapahayag namin ang aming kalayaan. Sa pangalan ni Jesus, pinipigilan namin ang bawat atake ng kaaway, bawat bulong ng pagdududa, bawat takot na pilit kumakapit sa aming puso at isip. Ipinapahayag namin ang kapayapaan sa aming tahanan, kapayapaan sa aming mga relasyon, kapayapaan sa aming isip, at kapayapaan sa aming mga trabaho. Sa pangalan ni Jesus, ipinapahayag namin ang tagumpay laban sa lahat ng karamdaman, kahirapan, at kawalan ng pag-asa. Salamat, Panginoon, dahil Ikaw ang aming kalasag at ang aming kuta. Salamat dahil hindi mo kami iniiwan kailanman. Punuin mo kami ng iyong banal na espiritu, bigyan mo kami ng karunungan upang gamitin ang otoridad na ibinigay mo, at ng lakas ng loob upang manindigan sa iyong katotohanan. Tulungan mo kaming laging ipahayag ang pangalan ni Jesus ng may buong pananampalataya, na alam naming ang pangalang iyon ay nagpapatakas sa lahat ng kadiliman. Naway ang aming buhay ay maging patotoo ng iyong kapangyarihan at pag-ibig. Pinupuri at pinasasalamatan ka namin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Mga mahal kong kaibigan, tandaan, ikaw ay mayroong kapangyarihan. Gamitin mo ito. Ipamuhay mo ito. Huwag mong hayaang nakawin ng sinuman ang iyong kapayapaan. Kung nakita mong mahalaga ang mensaheng ito, at kung sa tingin mo ay makakatulong ito sa iba, mangyaring i-like ang video na ito, at ibahagi mo sa iyong mga kaibigan at pamilya. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay click mo ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na makapagpapabago ng iyong buhay. Mayroon pa tayong mas malalim na pag-uusapan tungkol sa pagpapalakas ng ating pananampalataya at pagtuklas ng ating tunay na layunin sa susunod na video, kaya huwag kang mawawala. Hanggang sa muli, manatili kang malakas, manatili kang matapang, at tandaan, ang iyong buhay ay mayroong kahulugan at kapangyarihan. Ingat po kayo.